Sa taas mo iba to, oo.
Sa taas.
Sa taas.
Saan?
Diyan sa langit.
Uy!
Ay! Ano? <laughs> Ako tinamaan. Nandito na naman tayo sa hubot-hubad na mundo ng Rust. Anong ginagawa mo, studio? Bakit may dala-dala kang baril? Ano yung binabaril mo?
Ano, yung kabayo.
Nasaan?
Natikangkang.
Bakit wala kang damit?
Pinatay sa akin yung ano, yung hacker kapon.
Pati sa akin, nung bumalik ako, dito sana yung katawan ko natutulog. Dito, dito yun.
Ito. May jump hack sila eh.
Nung nag-online ako ngayon, wala na.
May jump hack. Yung T I R na grupo. Hacker.
Yun ang pumatay sa akin, T I R underscore E O D T. May kumakatok. Sino yan? Sino yan?
Babae na din.
Saan tayo dadaan?
Dito. Isara mo yan.
Oh, sinara ko. Buti hindi napasok ng hacker yung bahay natin.
Yo, Jan.
Muntik na.
Sino yun? Hello?
What's up, what's up, yo?
Si sino yun?
Ayan.
What's up, studio?
Sino yun?
What's up?
Wisip.
What's up, dude?
What's up, bro?
<laughs> Sino ba yan? Uh,
Spear the beard.
oy, nandito ka na pala.
What's up, man?
Kumusta?
Siyempre, ganun lang kabilis.
Kumanta ka muna. Oh, si Kwak Kwak.
Sino kumakanta? Si Kwak. Kwak Studio na lang muna.
Gagawa kaya tayo ng ano, sing singing contest.
Tara.
Oo, dapat, dapat tayo gumawa ng singing contest. Pagalingan kumanta.
Dapat may premyo.
Tara. Gagawa tayo.
Saan tayo gagawa? Yung, yung stage, gagawa tayo. Para pag nag-online na yung marami, sasabihin natin, tara, gagawa kami ng stage.
Tayo ng stage. Pero dumidilim na eh.
Oo nga, no. Ano, magtago muna tayo sa bahay.
Oy, alagaan nyo yung, ano, yung walls nyo. Tinan nyo yung walls nyo. Bawas na yung
Hindi na inaalagaan ni studio eh. Siya yung, siya yung builder namin.
studio, let's go. Ayusin natin tong walls nyo. Pero huwag muna, hindi pa nakasarado yung base nyo.
Tayo.
Oo. Sige, isara muna natin yan.
Si Studio ba gumawa nito?
Oo, siya ang gumawa niya lahat.
Giling, giling.
Oh.
Giling, giling.
Uy.
Kumakanta si Studio.
Dito.
Nandito ako, umiibig sa'yo.
Dito, ano ito? Ito, entrance nyo. Oh.
Ito ba yung entrance, Studio?
Ito, ito pala eh. Pwede na dito. Dito na tayo.
Oh, ito, pwede, pwede na pala to.
Tayo dito eh. May stage na tayo dito.
Pwede na pala to eh. Tayo lang tatlo, dapat marami tayo, mga mga sampo, ganyan.
Kaya nga eh.
Anong kakantahin mo, Studio? Kakanta ka ba?
Oo nga, studio.
May ubo ako. <coughs>
May ubo pala si Studio.
<laughs> Umuubo-ubo pa.
<laughs> Oh, eh, pareho pala kayo may ubo ah.
<coughs> Hindi, hindi. Wala ako. Wala ako.
Ah, wala, wala ubo si Kevin. Hintayin muna natin siguro yung umaga.
Laban muna kayo.
Ano, maglalaban kayong dalawa?
Laban?
Yung bato.
Torch, torch, torch.
Challenge.
Ako yung announcer.
Ano ba?
Let's go.
Ayan.
Oo.
Ayan, makiki...
Yeah.
Yan.
Makiki oh, madilim. Wala ilaw. Ako na lang mag-ilaw.
Sa madilim.
So natin yung ilaw natin. So, so natin yung ano natin.
Ah, yun yun, yun. Ayan, sige.
Game.
Ayan.
Bilang ka, bilang ka.
One, two, three, fight! Ayan, makikita natin ito si Fearthebeard, saka si... Ayun, si Studio, tinamaan. Oh, tinamaan si Studio.
Aray ko. Aray ko.
Tinatamaan. Wala yata laban si Studio.
Magaling.
Magaling, magaling pumalo. Magaling pumalo si Fearthebeard.
Magaling.
Ayan, si Studio. Paatras-atras.
Agay.
Oh!
Agay.
Oh, nasasaktan si Studio. Oh!
Uy.
Tatamaan sa ulo.
Umuto yung
Natamaan sa ulo si Studio. Lapitan natin.
umuto yung ulo ko.
Oo. Yung ulo ni Studio talagang binaba. Oh, ulo na naman yun. Ay!
Agay.
Si Studio! Si Studio natalo.
Yeah!
Natalo. First round pa lang yun. Si Studio nakahiga na oh. Kawawa si Studio. Tingnan nyo mga kababayan. Ah, yan. Kay Fearthebeard yung isang round. Ayan na naman si Studio.
Kailangan may tuktok pagpasok ko.
Galing ng Noypi Gaming na bahay.
Yan.
Ito na si Studio aka Kwak Kwak. Weighing at one hundred pounds. At ayan, kalbo siya. At medyo parang babae yung katawan niya. At ito naman, round two na ng ating laban, mga kababayan. Umpisa na naman. one, two, three. Ayan, umpisa na. Sino kayang magwawagi ngayon? Oh, oh, tinatamaan pa rin si Studio.
Oh. Naulo na naman.
Laging tinatamaan sa ulo si Studio. Magaling sa torch talaga si Kimi.
Di naglalag sa akin.
Ano yun? Naglalag daw si Studio.
Naglalag.
Oh, oh, may dahilan pa si Studio.
Naglalag.
Nagdahilan pa. <laughs> Ayan, natumba na. Dalawa na yun. Hindi ko na kailangan magbilang dahil nakikita nyo yung katawan ni Studio. Dalawa. Oh, is may isang round pa.
Yun ako.
Final round. Final
Malayo yung bahay ko.
Final round.
Oh.
Oh, malayo daw si Studio.
Final round.
Naglalakad pa papunta dito. Malayo yung bed niya.
Lag.
<laughs>
Lag. Sa akin, lag.
Oh.
Kaya natalo ako.
Naglag sa'yo?
Oh.
Oh, yung, yung, yung palang ano ni Studio, dahilan sa kanyang pagkatalo.
Yun ang, yun ang ano, yun ang dahilan.
Oo. Ano daw yung, yung, yung medyas niya sa ninety-nine cents binili.
<laughs> Yun ang <laughs>
Hintayin muna natin si Studio dito. Yung buwan, bilog na bilog.
Saan yung mga aswang?
Yan yung mga aswang.
Saktong bilog na bilog. Ano naman ang buwan sabi.
Ayun, magaling. Ayun pala yung kanta mo. Ano yun?
Ano nga bang kanta yun? Nakalimutan ko talaga. Nakalimutan ko yun yung lyrics nun eh.
<laughs> Dapat mag- mag-practice ka dahil may, may singing contest tayong gagawin.
Nakakahiya kantahin. Mm-hmm. Palag-palag ako dyan. Ayan, si Tulong dyan.
Oh, yun na naman. Ito na ba yung huling round? Dapat makabawi ka, Studio. Sige, one, two, three, round three. Round three na to ang kanilang laban.
Ano, pre?
Oh, hindi nakatama si Studio. Nagbitaw siya ng isang malakas na, oh, wag mo, wag mo, wag mo tamaan yung referee, ano ba? Ang klaseng tao.
Hindi.
<laughs> Oh, na ba?
Ano yun?
Yung ilaw ko namatay.
Wrong click. Narong click.
<laughs> Namatay yung ilaw ko. Oh, sa Studio, tinatamaan, tumatakbo. Pati referee, pati referee, tinatamaan, no. Pag namatay yung referee, wala na kayo referee. Oh, si Studio, pati yung bato, hinahampas na. Hindi na alam yung ginagawa. Pati langaw, tinatamaan, mga kababayan. Ayan, si Studio, natumba na naman. <laughs> Ano ka ba, Studio? Bakit? Pangatlong beses.
Ito na, ito na, ito na. Ito na yung pangatlong katawan.
Oo, pangatlo.
Hindi, naglalag sa akin.
Pangatlong katawan. Yeah.
Lag na lag.
Lag na lag daw kay Studio. Ayan, ang nanalo si fearthebeard.
Uh, woo!
Wow! Panalo si fearthebeard, Studio. Nilalakaw <laughs> na yung katawan niya.
Wala, pinagbigyan. Pinagbigyan ko lang.
Oh, pi- pinagbigyan lang daw.
Baka iyak.
<laughs>
Baka iiyak siya eh.
Uh, bonus round, bonus round, bonus round.
Makaiyak daw sabi ni Studio. Ano, bonus round, Studio? Punta ka na naman dito.
Sige.
Oh, bonus round. Oh, bato naman, Studio, dahil umaga na eh.
Bato, bato naman, bato. Gusto ko bato.
Ang daming langaw, oh.
Ayun. Sa pato ako magaling.
Sa, sa bato daw siya magaling, sabi niya.
Aray ko.
Yan, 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 yan. Oh! May nahulog.
Ano yun?
Nahulog. Bali yung paa.
<laughs> Magka, magka-knockout na si Studio, papunta niya dito.
Bali. Nahulog.
Ito yung bonus round.
Ito na, ito na.
Yan, umpisahan na. Ready, set, go! Yan na. Umpisahan natin yung ra-, ra-, bonus round. Na, sana. Oh, oh, ano ka? <laughs> Yung sa hampas na si Studio, wala na. <laughs> Studio, ano ba? Lag yan? Lag pa rin?
Ulo ko.
<laughs>
Napalian ako eh. Kanina.
Ah, nabalian daw.
<laughs>
Apat na yung katawan mo dito, oh. Oh, tat oh, tatlo na lang. <laughs> Oh, dalawa na lang.
Dalawa na lang, dalawa na lang ulit.
Napalian yung kanina pag talon ko eh.
<laughs> Di isa pang round na naman. Lutuin natin to.
Wag, mauuhaw ka pag niluto mo yan, mauuhaw ka.
Nakakauhaw pala yung katawan ni Studio.
Doon na tayo.
Sa patabaw palian siya eh.
Oh, nabalian eh.
Si, iyak na si ano.
Oh.
Si The Great. Ah, si Loben.
Anong tagrib? Fear the bird.
Makaiiyak siya.
Fear the beard.
Fear the beard.
Ay la, fear the bird.
Alam ko na, studio, mag-ano, mag-fortress na lang tayo, pataasan ng bato ng bato. Naintindihan, naintindihan nyo ba yun? Naintindihan nyo ba yun?
Pataasan ng bato? Ibato sa itaas?
Oo.
Oh, sige.
Oo.
Studio, pataasan kayo ng bato ng bato.
Kahit saan.
Kahit saan.
Anong
Sali ka, sali ka.
O, sa, sige, tatlo tayo.
Kahit saan mo gusto pumwesto.
Sige.
Labas tayo, labas tayo.
O, tara, sa labas.
Tayo sa akin eh.
Sa si studio. Let's go, studio.
Studio, nasan ka? Nasaan ka, studio?
Wala, kinagat ang aso.
Kinagat daw siya ng aso. <laughs>
Pero nandyan na ako.
Oh, pero nandyan na daw.
Patungo na ako dyan.
Studio! Studio, nandito kami.
Oh.
Bumalik ka.
Saan?
Dito, sa, balik ka dito.
Saan?
Nandito kami sa, yung may, may tunnel dito sa taas.
Tunnel, sa tunnel.
Studio, ikaw una magbato. Kung, kahit saan daw, ibato mo yung bato mo.
Saan?
Kung ga-, gaano kalayo yung abutin mo. Yan, si Studio binabato. Oh, nabato mo na. Saan na?
Oh.
Hindi, sa taas, sa taas, sa taas. Sa taas mo iba to.
Ah, sa taas pala, dito, ganyan, oh.
Taas, sa taas. Oo, sa taas, sa taas.
Sa taas, Studio. Sa taas mo ibato, oh.
Sa taas.
Sa taas.
Saan?
Diyan, sa langit.
Uy.
Ay! Ano? <laughs> Ako tinamaan. <laughs> Walang, walang hiya, Studio.
Tama ka?
Ako ang binato mo eh. <laughs> Dapat do, doon sa langit mo ibato.
Taas, huwag huwag sa tao.
Sa langit.
Asa na, di, di natin nakita kung gaano kataas.
Ay, ipakita mo, Studio, kung gaano kataas. Ako mag-bibidyohan ko dito. Yan. Gaano kaya kataas si bato ni Studio? Oh! Ba, mababa lang yata yun ah.
Kung gaano kataas yung bato niya.
Ah, medyo malabo yung paningin ko kanina dahil gutom na gutom na eh. Hindi ko nakita. Ikaw nakita mo?
Eh, ulit, ulit.
Eh, hindi eh.
Ayun.
Ito, papakita ko sa inyo kung gaano kataas.
Sige nga.
Ganito, ganito.
Ikaw.
Ay, ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna.
Ako. Tingnan nyo mga kababayan kung paano magbato si Sin. Ito na. Oh. Teka. Ayun, ang taas oh. Mataas yun ha.
Saan?
Nakita nyo yun.
Ako, ako, ako.
Sa'yo.
Ano ha?
Sige. Uy!
Woo!
Uy, lumabas! Lumabas sa mundo yung bato.
Saan yun?
Asteroid. Studio, may asteroid.
Ano yun?
Ano? May hack yun. Report mo yan.
Oh, yun.
Report mo, studio.
Hack.
Bumaba, bumaba na, bumaba na.
May hack.
Ang taas.
Bumaba.
Ganun lang pala yung sikreto. Ako nga. Ayun.
Oo, mababa, mababa.
Oo. Mababa lang.
Asteroid. Mamatay na ako, mamatay na ako.
Oh.
Bye-bye world.
Ba- bye-bye.
Bye-bye. No!
Uy. Itayo mo, studio. Itayo natin.
<laughs> Pagkakataon ng studio, papatayin niya na ako.
Ayun natin.
Uy, tinayo ako.
Oh, tinayo.
Mamatay na ulit.
Tinayo. <laughs> Oh, para parang nire-ready ni studio yung bato niya sa, sa malapit sa ulo mo.
Wala.
Pero nakatayo ka.
Wala.
Oh.
Oh.
Oh, bumaliktad si Fearthebeard. Fearthebeard! Fearthebeard, tumayo ka. Fearthebeard.
Pass out.
Fearthebeard, ano ba? Napass out lang. Tingnan mo, studio, parang si Air Jordan.
Nakapwesto ng Air Jordan.
Oh, lagyan mo ng bato dito. Uh, parang bula. Lagyan mo. Uy, hinampas ng studio. Bahay talaga tong tao to.
Laban na. Nasaan na si, ano, si Studio? Studio, let's go.
Studio, ano, maglalaban na naman kayo?
Yung ano lang.
Lalaban kami ulit.
Bow. Buwar.
Ay, yung pana, buwas.
Oh, ito maganda, ito maganda panaan. Ito na stairs para hindi mahirap umakyat.
Studio, lagyan mo ng stairs.
Si right.
Studio, aminin mo na. Aminin mo.
Ano? Iya ko aamin.
Sige na, aminin mo na. <laughs> Nasaan na yung pana? Ikaw nagtago sa pana. Si Fearthebeard. Nanguha ng sulfur. Gagamitin niya sa kanyang katawan. Maliligo daw siya. Maraming kurikong yung katawan niya. Pero makinis naman. Makinis yung katawan. Pero kailangan niya pa rin ng sulfur. Nasaan na kaya sila?
Oh, sino yan? Oh, si Studio. Bumababa. Studio, ano ba ginagawa mo dyan?
Oh.
Para kang tuko. Ayan, nag-uumpisa na pala kayo ah. Hindi nyo ako hinintay. Uminom lang ako na tubig yan. Ayan, nag-uumpisa na pala sila. Ayan, si Studio, oh. Pinapana. Pinapana ni Fearthebeard si Studio. Tal- pero si Studio naman talagang hindi magpapatalo. Gumaganti din. Ayan. Lakas humila ni Kevin sa kanyang pana. Hanggang liig talaga yung paghihila niya. Ito naman si Studio, ayun, galing umatras. Oh, pagitan nila yung dito, yung ano to, marijuana. Pagitan nila, nasa gitna sila. Ayun. Yung pulot, eh, pinulot ni Fearthebeard yung marijuana. Tumatakbo siya. Nasaan na kaya si Studio? Naubusan na siguro sila ng bala. Oh, meron pa pala. Uy, oh, si Studio natumba na naman. Wala, pang ilang talo mo na yan, Studio. Pati sa pana, talo pa rin.
Yeah.
Ayan, panalo na naman si Fearthebeard. Ayan na naman si Studio.
Yung bog, yung bog, yung bog.
Binato ni Fearthebeard yung kanyang pana. Yan. Pinulot na naman ni Studio.
Walang bala. Gawa mo na akong bala.
Ay, gagawa mo na ng bala. Naubusan daw.
Ito bala, ito bala.
Ay, ito, Studio. Meron dito daw. Kunin mo na. Baka magbago yung isip.
May target akong ginawa dito.
Oh, may target na ginawa si Studio. Titingnan nga natin kung anong klaseng target yan.
Dito tayo.
Saan? Saan kayo? Nasaan yung target?
Ayun.
Ah, ako titingin dito sa malayo. Ito ba? Kung sino makatama. Oh. Oh, natamaan yata. Oh, bullseye! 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 Tayo ko.
Oh, tinamaan ko, tinamaan ko.
Bullseye, bullseye.
Ito muna.
Oh, sige, tingnan natin kung ilang bala. Ayan, isa.
Ayun.
Ayun, pang isa yon.
Nice.
Oh, dalawa na. Bullseye, ha? Ay, yun, pangatlo. Pero, isa lang ang bullseye.
Ano may araw mo?
Isa lang ang bullseye. Kunin mo yung bala. Isa lang ang bullseye, Studio.
Ay.
Oo. Oh. Kita yun natin. Ayan, si ano na, si Fearthebeard. Tingnan natin kung makabulseye. Oh, hindi nakabulseye. Oh, bullseye. Pero pangalawa yan. Oh, bullseye yung dalawa. Mas sentro yung kay, ano, Fearthebeard Studio.
Isa pa. Oh, tinamaan ni Studio yung gulong.
Tama.
Oh, hindi bullseye. Yung tinga lang ng bilog yung tinamaan. Oh, pangatlo. Oh, pangalawa.
Bulsa yung, ano, gulong.
Bullseye yung gulong pero yung bilog, hindi bullseye.
Bulsa yung,
Studio,
oh.
ano bang balita dyan?
Ito lang. Putol-putol.
Oh, Kevin! Tumayo ka! Tumayo ka. Itayo mo si Kevin, Studio. Bigla lang na siyang natumba.
Tayo natin.
Siguro nala, nalason siya sa saluyot na kinain niya.
Tayo natin. Tayo natin.
Kasi nanguha siya kanina ng saluyot. Oh, may nabahan, Studio. Tignan mo. Si Hikaru wala na.
Buti sa kanya.
Oh, buti nga sa kanya. Ito yung kinain ni Fearthebeard na saluyot. Kaya nakita nyo, natumba doon.
Nahilo siya.
Oo, nahilo. Naiyak na ako, Studio. Narinig mo yung boses ko?
Oo.
Oo. Ito pa, oh.
Huwag kang umiyak. Nandiyan lang siya. Sa tabi.
Ay ano, dalawang beses siya nalason sa saluyot. Dito ako ilalim sa, sa tanglad.
Hindi.
Kukuha ako ng tanglad kahit na apat o tatlong piraso lang. Maitanong mo, Studio, kung anong gagawin ko?
Ano ang gagawin mo dyan?
Eh, magtaga ako ng manok. Ihalo ko yan, mabango. Ikaw yan, Studio?
Oo.
Ay, ikaw pala yan. Dito ka pala na, nakahiga sa tanglaran. Oh, huwag mo sunugin!
Oo. Yan yung camp.
Studio! Sinus- sinusunog mo yung tanglad.
Yan yung camp ko dyan. Camp ko yan.
Yan pala ang camp mo. Panghalo sa manok yan eh. Okay na daw, Studio. three hundred seconds yan. Oh, may beer dito! Studio!
Ah.
Yan yata.
Ah.
Yan yata yung killer. Ito yata yung killer na beer.
Unahin mo.
Tingnan natin. Bupa- pumasok sa compound natin. Walang hiya. Dahan-dahan tayo. Baka biglang... Nasaan na yung beer na yun? Hindi, pumasok pa yun. Ayan nga. Oh, oh, namatay. Isang, isang, isang hit lang, Studio.
Ano namatay?
Makagawa na ako ng water bucket. Ayan oh, laki oh. Wow. Oh, malaki. Si Yogi. Studio, napatay ko si Yogi. Anong gagawin natin? Kawawa talaga si Yogi, Studio. Pabaya.
Patay na si Yogi.
Oo. Nilalangaw na si Yogi. Naka, nasaan kaya si Bobo?
Yogi.